Kapag zero one at E L ang lumalabas sa Kolin inverter aircon, ibig sabihin may error code na pinapakita ng system. Error zero one, usually communication error yan sa pagitan ng indoor at outdoor unit. So, pwedeng loose connection o wiring issue. Error E L naman, kadalasan electrical error or low voltage. Pwedeng bumagsak ang kuryente o may problema sa power supply. Ito yung pwede mo munang gawin. I-off mo muna yung aircon sa remote, tapos i-unplug o patayin sa breaker ng at least five minutes. Ibalik mo yung power at i-on ulit. Minsan mawawala kung glitch lang yon. Kung bumalik pa rin ang error, mas safe na ipacheck sa authorized Kolin technician. Huwag mong pilitin gamitin para maiwasan masira yung board. Pero syempre, habang naghihintay kang lumamig ulit yung kwarto mo, edi magpalamig ka muna ng ulo. Luto ka muna ng macaroni and cheese gamit ang U F C Cheesy Overload. Sobrang creamy, cheesy at swak sa kahit anong mood. Grabe, instant upgrade kaysa simpleng hotdog, scrambled egg or fries. Creamy, cheesy at may tamang alat, parang may magic sa bawat pisil.